Trending ang kwento ng isang programmer tungkol sa kanyang career growth. Nahirapan siya maghanap una ng trabaho pero magaling siya. Nagsimula siya sa maliit na sahod bilang software analyst sa Makati. Ang unang binili niya nung sumweldo siya, ang kanyang dream dog. Pagkatapos niya, nag-resign siya after six months po dahil hindi daw nag-grow ang kanyang career. Pangalawang trabaho, web developer. Itinuloy niya, meron siya natutunan, kahit maliit lang sahod, ang goal niya ay matuto. At yung pangalawang sahod po niya, nung lumaki na po, nakabili na po siya ng iPhone at motor, bagamat niya iniloan niya. Pero, pero hindi rin siya nagtagal. Ikatlong trabaho siya naman po ay natuto para maging isang software engineer. At nung kumita na siya, nag-invest na siya sa kanyang workstation at mga gadgets. Pagkatapos ng isang taon, nag-resign siya ulit. Napunta siya sa ikaapat na kanyang trabaho at pinakamagandang desisyon niya, siya po ay nasa work from home na po bilang isang software engineer. Nung kumita na siya, nung naka-work from home setup na siya, yun na po siya bumili ng sariling lupa. Oh, di ba? Congratulations! Itong tre- trending na software engineer na ito. Ito, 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 ito. Ano ang matututunan natin sa kanyang kwento? Number one, huwag kayong susuko. Di ba? Kung meron kayong mga pinagdadaan, kahit mahirap, hindi siya bumitaw. Di ba? Kahit maliit ang sweldo, nagpursige, naghanap ng pagkakataon para lumaki ang kanyang kita at sweldo. Pangalawa, laban lang sa pagsubok. Kahit maliit ang, sa- ang sahod, dapat po hindi tayo natatakot sa hamon ng buhay. Kailangan may tamang tapang at determinasyon. Pangatlo, pag may pera ka na, ang dapat goal mo sa pera, palaguin ang pera. Anong ginawa ng programmer, di ba? Ang ginawa niya, bumili siya ng workstation niya, di ba? Bumili siya ng iPhone para sa kanyang ika nga trabaho at negosyo. At hindi lang yun, di ba? Nung nagkapera na po siya, bumili na siya ng sariling lupa. So natututo na siya mag-invest. At pag-apat po, paano ba lumaki ang kanyang kita at sweldo? Patuloy na pag-aaral. Di ba? Ang kwento ng programmer, nagpakita siya ng halaga. So nag-aral siya ng software programming, nag-aral pa siya ng iba pang mga ano skills sa pag-uunlad. Kaya nga, nung tumaas na po ang kanyang karunungan, kanyang kaalaman, kanyang karanasan, doon na po siya kumita ng maayos. Kaya nga, ito ang hamon ko po sa inyo. Ikaw ba ay dumadaan sa matinding pagsubok? Ikaw ba ay susuko na? Kung ikaw ba ay nagkapera, anong ginagawa mo sa pera mo? Inuubos mo ba o pinapalago mo ba? At last na question, ikaw ba ay nag-aaral pa para madagdagan ang iyong karunungan, karanasan at kaalaman para tumaas ang iyong kita? Kung hindi nyo pa ginagawa yan, gawin nyo na po. Sana nakatulong tong episode na ito para lumago pa ang iyong kita at ang iyong sweldo. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.